Nagulat -nag ka ba doon sa cut niya? Ah, yes, okay. Na, nagulat po ako. Pero unahan ko na po kayo. <laughs> Hindi po ako magpo-comment sa kahit okay. anong Pero questions. Pero maraming fans nagre-request. About... about... Mamuli kayo magtambal na yan. Ah, uh, well... yun na lang daw niya. Open na lang daw ka. na po ka daw. na siya nasagot. Oo, uh, ako po. Parang... Respeto ko na lang po sa kanilang dalawa if I Just keep quiet po with this issue. Wow. Pero, tingnan na lang po natin kung ano magiging turn out. Pero sa ngayon, parang they deserve the space that they have, they, they need to go see. through. Mayroong comment ka na lang sa mga may gustong uh, magtambal ulit kayo. May mga nagsishift ngayon sa inyo yun, lang. Kat then na lang lang. Uy! Ah, uh, ayoko pa rin po mag-comment lang. Pero baka, baka galing po yun sa, of course, sa hello, love, goodbye, sa success ng film. And uh, si Kat naman po and I are good friends. So, kumbaga, we'll never know po what the future holds. Pero yun nga po, kasi medyo mainit po yung topic. Baka may sali po ako ulit. Ako po yung mabash. Ayoko na po ng nababash. Uh, tatahimik na lang po ako sa issue na yan.